Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay masayang masaya itong si David dahil nga biglaan siyang nagkaroon ng isang magarang kotse dahil nga sa kanyang Lolo Julio. At sabi niya nga dito, kahit ano diyan bibilin natin at kayang-kaya kong bilhin ang lahat ng sasakyan dito. At kunwari naman ay namamahalan itong si David para naman hindi maisip or pag-isipan ni Don Julio na gustong-gusto talaga niya na magkaroon nga siya ng sasakyan. At dito nga ay natupad ang kanyang kagustuhan. Pero mag-iingat ka, David, dahil once na malaman nila na ikaw ay isang impostor at hindi ka naman talaga tunay na Montenegro, buhay mo ang kikitili ni Ramon at ni Tanggol dahil sa panloloko mo sa kanilang pamilya. At dalawa kayo ni Olgang mananagot dyan. At dito nga ay nakita ni Noy itong si Olga, nakausap nga itong si Warden at tinawag nga siya ditong Beng. Nagpatay malisya na lamang itong si Beng para nga hindi mahalata na siya nga si Olga at si Beng ay iisa. At dito nga nagtanong itong si Warden na kung sino din daw ba si Beng. Malay ko at hindi ko alam yan. Ito naman ang kasagutan dito nito ngang si Beng or si Olga. At dito naman ay sabi ni Warden, tatanungin ko na ba kay Olga kung ano na ang gagawin kay Tanggol at kung kailan natin siya pahihirapan ulit or papatayin itong si Tanggol. At sagot naman dito ni Chief Espinas ay hindi, tsaka na lang muna yan dahil pakikinabangan ko pa si Tanggol at siya nga ang ipapalit ko kay Bong dahil si Bong ay puro sablay at palpak na nga ang kanyang mga ginagawa. At dito nga ay sumablay na naman ulit si Bong sa dapat sana nga pagpatay nila kay Sibilia, ngunit si Bong ang napuruhan at tinamaan, kaya pagbalik nila ng selda ay may tama si Bong. At nag-utos naman ni Bong sa kanyang mga ibang kagrupo na pagbalik nila ng selda ay wala na nga ang grupo nitong si Tanggol at magkakaroon ngang muli ng riot or away nga sa loob ng selda nila Tanggol na kung saan naman ay magagalit na itong si mayor ng selda nga nila Tanggol dahil nga nanggulo na naman ang mga ibang grupo nitong si Bong. At ano kaya ang gagawin ni Chief Espinas once na nalaman nila na hindi nakikinig sa kanila si Bong dahil nga sa selos kay Bubbles na akala mo naman ay syota niya si Bubbles Kung makaasta itong si Bong. At ito ang ating pakaabangan dito nga sa tinaguriang pambansang teleserye FPJ ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat, ingat, God bless and bye-bye!